Hi guys! Welcome to my vlog! For today's video guys, ay andito na naman tayo guys. Sana hindi kayo magsawa manonood sa aking mga video at mag-share at mag-iwan ng komento sa ibaba. Sa mga hindi pa nakapalo, ipalo nyo na guys ang aking page at ang aking YouTube channel guys. For today's vlog, a day in my life na naman tayo guys. Pagkatapos ni Libby maligo ay naligo na rin ako dahil mamaya hindi ko alam kung sino pupunta sa school. May permahan ngayon ng guard ng high school. So pag-isipan ko kung sinong pupunta sa school. So maaga akong maligo dahil pag naabutan ako ng mainit na or sumikat na yung araw ay tinatamad na akong maligo. Kaya minabuti kong maligo ng maaga para hindi ako maabutan ng aking tamad. So mamaya pag-isipan ko kung sino ang pupunta sa school. Pwede naman din si Maricel ang pupunta sa school para malaman din niya kung saan ang school ni Jeah. Dahil hindi pa siya nakapunta doon sa school ni Jeah. Si Hazel nga pala ay nakarating na sa school ni Jeah. So ngayon may pirmahan ng card. Baka si Maricel na lang siguro ang papuntahin ko sa school. Nang hinatid nga pala niya si Libby ay pagbalik niya ay mayroon siyang dalang gulay, mayroon ditong takway, pechay at saka panglaing. Familiar ba kayo dito sa takway guys? Hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog. Paki-comment nga sa baba guys kung anong tawag dito sa Tagalog. Takway ito kung tawagin sa amin sa Bisaya. Ito yung ugat ng gabi. Paborito namin ito guys. Kung hindi nyo itanong, ito yung pinaka-paborito kong gulay dahil masarap ito. Sinasabawan lang namin ito. Lagyan mo lang ng luya. Pero ngayon ay lalagyan ko lang ito ng tanglad. So masarap ito guys. Haluan mo lang ng malunggay or pichay. Solved na ang umagahan. May dala nga rin pala siyang laing. So mamaya baka gataan ko ito. Pero pag hindi ito maubos ang itong gulay namin ngayon ay hindi ko na lang siya gugulayin dahil wala na pala kaming niyog. Naubusan na pala kami ng niyog. So kung hindi pa kami makabili ng niyog mamayang hapon ay baka ipaksyo ko na lang ito. So pwede, marami tayong pwedeng gawin sa katawan ng gabi guys. Pwede siyang ipaksyo. Paksyo sa adobo, ganun. So haluan nga pala natin itong takway na itlog, piniritong itlog sa bawan. Tapos ganun lang. Tapos ito naman takway ay lamasin natin to sa asin para matanggal yung kanyang mga balat-balat na naiwan, pati yung mga kati-kati at dumi. So kailangan natin ng lamasin ng maayos sa asin. Sa paraan nito ay malinis ang ating takway. So ganun lang ang gagawin nyo guys pag maggulay kayo nitong takway. Ready na nga pala ang ating itlog at naiprito na rin ito. At ang ating gulay naman ay malinis na rin. Nahugasan ko na rin ito ng ilang beses. At ready na rin ang aking pangsabaw. Nakakulo na rin ito dahil dinaan ko ito sa heater. Kaya madali na lang ang pagkulo nito dahil mainit na nga ang ating nilagay dito. So pagkatapos na nga ay ilagay na rin natin ang ating takway dahil pagkalagay ng tubig, kumulo siya agad. So mabilis ang proseso. At ang nilagay ko nga lang pala dito ay asin lang at saka konting bitchin. At pagkatapos, hayaan natin itong kumulo mga ilang minutes lang. Mayroon pala akong nakitang malunggay sa ref, naka-plastic lang ito guys, ilang araw na ito. So ihalo natin ito guys. Muntikan ko na rin pala nakalimutan ang ating tanglad, kaya nilagay ko na rin ang tanglad at nilagyan ko nga rin pala itong dalawang sili para mayroong kagat pag kinain natin. Masarap naman talaga ang ating ulam kung may kunting kagat na anghang. At kumulo na nga rin pala ito ng husto, kaya tiningnan ko yung takway kung malambot na ito para maisunod ko ang malunggay. So hinalo-halo ko lang para mapantay ang kanyang kulo, at dito hinalo ko na ang malunggay para magsabay-sabay na maluto lahat. At pagkatapos natin ilagay ang malunggay ay halo-haluin lang natin, at pagkatapos natin halo-haluin, takpan lang nito at hayaan ng ilang minuto para maluto lang ang ating gulay. Madali lang ito malutong ating malunggay, kaya hindi nga pala ako nakontento doon sa nilagay kong malunggay, kaya hinabol ko yung pechay dahil parang kunti lang yung kulay green, kaya hinabol ko ang pechay. Okay lang naman to dahil dahon lang ang nilagay ko rin ng pechay at saka saglit lang din itong maluto para dagdag lang din ng kulay ng ating gulay. So masarap ito guys. Lagi ko itong ginagawa sa probinsya. Masarap nga rin pala ang takway sa adobo sa oyster sauce. Masarap yun. May kunting asim at alat. At gumising na nga rin pala si Maricel. Maaga siyang gumising. Nag-usap nga pala sila ni Jeah kagabi ay siya na lang daw ang pupunta sa school. Mabuti naman at hindi na ako lalabas ng bahay. Ilang linggo na nga pala ako nakakulong dito sa bahay. Hindi na ako nakalabas ng bahay. Nandito lang ako palagi sa loob. So lagi tayong magkasama dito sa kusina sa pang-araw-araw ko guys. Sana hindi kayo magsawa panuorin. Suportahan nyo lang ako guys. At balikan nga pala natin ang ating nilutong gulay dahil luto na ito. Masarap ang ating gulay ngayon dahil wala itong kasamang mantika. As in tubig lang talaga ito. Napaka-healthy itong gulay. Kung ano yung gulay na walang lasa, yun yung healthy sa ating katawan. So lumabas pa ako no dahil ang aso tumatahol habang nagbo-voice over ako. So nakailang delete ako dito sa aking voice over dahil pumapasok talaga ang boses ng aso sa pagtahol. Pag mga ganitong gulay talaga, ramdam ko talaga na nasa probinsya ako dahil wala lang. Feel ko na nasa probinsya ako, nakakain ko yung luto namin sa probinsya. At maya-maya nga pala ay Dodong gising na. Maaga nga pala ako dito talaga Magluluto guys dahil yung mga trabahan ko ay kumakain talaga yan sila ng kanin. Hindi pwede sa kanila yung kape-kape lang at saka tinapay, hindi pwede sa kanila, gutom yun.
Gutom.
So kaya kailangan nila ng kanin talaga. Tapos sabaw. Importante talaga sa kanila yung sabaw dahil pag ikaw talaga ay nagtatrabaho, so kailangan mo talaga ng sabaw. So araw-araw talaga dito lagi kaming may sabaw. At naiiwan pa nga yung prito. At si Jeah naman, karating lang din galing sa kanyang ninang. So nabanggit ko nga sa inyo nung nakaraang video ko ay si Jeah ay doon sa kanyang ninang natutulog. So tuwing gabi lang yon siya doon natutulog. Pag umaga, pag umalis na yung kanyang ninang ay umuuwi na rin siya dito. So may dala siyang tinapay at saka kikiam.
Si Kik
Masarap nitong kikiam. Prituhin natin to mamaya ang kiam.
Kik
At kinain ko na rin yung tinapay na dala ni Jeah. At si Maricel naman ay gising na rin dahil maaga rin itong maliligo. Saka matagal itong matapos maligo. Sa pagkikilay pa nga lang daan ay half hour na. So sa mukha, mga mahigit isang oras. So total dalawang oras na yun. Tumawa nga siya dyan dahil pati ba naman yon kailangan ko pang sabihin. Parang gusto kong magkape. Magtimpla nga pala ako ng kape guys. So ngayon kung makita nyo na hindi kami uminom ng na juice, fruits, mamaya na kami mag-juice.
Fresh
So ngayong umaga ay magkape muna ako dahil parang masarap sa pakiramdam magkape dahil bagong ligo ako. Tara, samahan nyo akong magkape. Kainin natin tong dala ni Jeah na tinapay. So mamaya i-share ko sa inyo kung ano na ang resulta ng kanilang meeting at pirmahan ng card ni Jeah. Ando na sila Maricel. Hintayin ko na lang mamaya-maya dahil sinabihan ko yun siya kanina na mag-video siya doon para makita ko kung ano na ang pinagmeetingan nila doon sa kanilang school. Tapos sabi ko kay Maricel, tanungin yung kanyang teacher kung ano yung performance ni Jeah sa loob ng school. Guys, wala akong maipakita sa inyong video na meeting nila. O, ipaliwanag mo.
Kasi akala ko kasi, na-save ko. Tapos yung pagsakay ko ng jeep, wala pala, hindi pala na-save. Eh, akala ko kasi man na-save. Ang haba-haba kaya nun.
Yun ang hinabilin ko sa kanya para maipakita ako sa inyo na umatin sila ng meeting dahil hindi nga ako pumunta. So, ang ending, hindi pala na-save.
Hindi na-save yung ano.
So, wala akong maipakita sa inyo.
Yung sa, na, yung sa lalaki. Grabe, kawawa yung ano.
Yung,
Yung line of seven. Sino may matanda yung, yung tinutulungan mo mag-answer ng ano? Yung lalaki?
Si ta, ano yun, tapawa.
Yung, line, ewan, ba, babae ba lalaki?
ano yung lalaki?
Lalaki yun. Hindi na pa ako.
Nine of seven. Kawawa. Sabi niya, sabi pa ng teacher,
Bakit? Mahi- baka mahirap yun, walang pamasahe.
Hindi. Hindi nga pasok.
hindi nga daw pumapasok. Nagbubulakbol daw. Ang dami daw estudyante hindi pumapasok.
Ano yung puro lalaki diyan? May kasama din babae.
May, may babae din.
May babae, tatlo.
Ayaw ko talaga yung sama-sama ng mga barkada-barkada. Kasi marami dito na dumadaan, naka-uniform, grupo-grupo sila. Kaya ito si Jan.
Line of seven, ma.
Huwag mo, dadamay mo ako dyan.
Ma, ano, balikbayan ata yun siya ulit.
Kaya nga, pinapaalala ko lang.
Balikbayan, ano ba tawag doon?
Kasi,
Babalik siya ulit sa pag-aaral niya kasi seventy lang yung ano niya.
hindi kasi pwede ngayon magbabagsak ng estudyante. Ang mangyayari doon, magti-take siya ulit lahat. Ewan ko lang kung ano yung proseso ngayon. Kasi yun yung sinasabi noon.
Sabi pa ng ano, sabi pa ng tatay, eh, kada hapon lang kasi namin nakikita, kasi may trabaho kasi kami.
Kulang sa disiplina yun.
Sabi pa yung teacher, ma, alam niyo tay, yung anak niyo sobrang bagsak talaga, pasensya na tay, hindi ko to kasalanan kasi ako sumusunod lang ako sa ano, kung ano mga project na inaano nila, assignment.
Kaya maganda. Kaya lagi talaga yan.
Ang activity daw, ma, kung hindi ka man pasado sa mga ano, basta activity meron ka.
Ang ano lang kasi dun, te, performance task, tsaka
Kaya nga laging pinapaalala ni teacher, pag mayroong meeting, kailangan talaga umatin ang magulang para malaman kung ano yung ginagawa ng mga anak.
Tawa-tawa ko, ma. Asan ba yung pangalan ni Jay? Hinahanap ko Jay lahat.
lalaki man yung titingnan mo dun eh.
Hindi, tinignan ko. First, tinignan ko Jay. Pangalawa, Jay. Wala man Jay. Yung pala, M pala una, magna si Jay. <laughs>
Ang una talaga te apelyido lagi.
Kaya marami kasing mga magulang na hindi umaatin ng meeting.
Maraming bagsak doon.
Kaya hindi alam ng magulang kung ano yung ginagawa ng mga anak nila. Ako, pag tuwing mag-meeting ako doon, nalalaman ko kung anong pinagagawa niya doon dahil teacher mismo ang tinatanong ko kung ano yung ginagawa niya doon sa school. Kaya kailangan maging updated ka sa mga estudyante.
Meron din ano, ma, sa ano, sa uniform.
Bakit?
Sabi ng teacher, narinig mo ba yun?
Hangga, hanggang ngayon ba, wala pa rin silang uniform?
Hindi, meron daw kasi doon nag-uniform. Pero may suot daw ano. Wala ba sa'yo, Gia?
Hindi.
Mag-jacket.
Ba- binabawal talaga yung jacket si Dia, hindi nakikinig
Ganon.
Hindi!
eh.
May suot-suot ata yan sila may kulay na damit.
Kaya nag-uniform pero may ano,
Tapos, pumasok ka ba sa loob nag-meeting, Dia?
Oo.
civilian daw.
Eh, hindi. Nasa labas na ako.
Pwede ka naman pumasok.
Pwede man, pumasok yan siya.
Pumasok ako. Pero di, di ako nakinig dun.
Pinag-meetingan talaga yan doon namin.
<laughs> Yung pagkuha na ng ano, ng card.
Pagpasaway ang mga bata, damay-damay lahat, ibabagsak ka talaga.
Wala na, parehas na yung grades ko sa Filipino at English.
Hindi, ma pareho.
Kaya kawawa kaya mga magulang, siyempre nag-effort yung mga magulang, tapos pagdating sa anak nila, malalaman doon sa school, hindi lang nahi- napahiya ang maraming, maraming nadidismaya na magulang dahil sa ginagawa ng kanilang anak.
Ang dami doon, sabi pa, sabi pa ng teacher, ma. Alam nyo, pwede nyo silang sabihin na ganito, ganyan. Kasi marami talagang mga bata hindi pumapasok.
Kulang yun sa disiplina.
Kung makikita nyo man yung grades nila ngayon na mababa, sabi pa ng teacher, hindi ko na yon kasalanan kasi Minsan, pumapasok sila, minsan hindi. Tsaka hindi pa sila nag-answer ng mabuti yung mga assignment, yung activity.
Tapos meron, nag-uniform daw, tapos napunta sa mall.
O yun, yun ang sabi ng teacher, nag-uniform.
mall.
Ganyan. Aalis daw dito sa bahay naka-uniform, pero hindi daw mag-direct dun sa ano. Kasi ma, parang ano, parang present lang daw Monday, yung mga bata present.
Hmm.
Pag dumating na yung mga first day, papunta na sa ano, papunta sa Sabado na, o yan, wala na daw ano, pumapasok na siya.
Pero bakit uma-absent pa rin sila, itatlong araw lang yung pasok? Hindi naman as in whole, whole week.
Kaya nga, ang swerte ka ng mga bata ngayon, ma.
Hindi nga as in whole week yung ano nila eh.
Dati, whole week talaga.
Pasok. Eh ngayon, three days nga lang yung pasok katulad kila Gia. Huwebes hanggang Sabado lang yon. Tapos, sila Princess, ilang araw Gia? Oh, tatlo-tatlo. Dahil ang kanilang room kasi binakbak.
Naawa ako dun,
So hanggang ngayon, hindi pa natayo yung room doon, Gia?
naawa ako dun sa ano.
Ha?
Hindi pa natayo yung room?
Tagal pa yun. Ano yun?
Tagal pa.
For, for ano?
Nakita ko nga doon, nag-aano pa lang.
For four? For four?
Ma, naawa ako ma sa ano, yung lalaki, anak niya.
Yan, mala, matatapos na lang yung school diyan. Hindi pa naitayo yung room doon. Hmm? Okay. So ayan guys, wala akong mapakita sa inyong ano, video.
Bagsak talaga.
Hi guys, good morning sa inyong lahat guys. Ngayon ay magchika muna tayo guys. Tungkol doon sa nangyari doon sa Davao. Lubog nga pala talaga ngayon ang buong Davao guys. So tungkol doon sa ano pinost ko guys ay may nagbigay kahapon ng tulong. Thank you kay Hazel Bernardo. So good morning sa ating lahat guys. Tanggap kami kahit piso-piso guys. Dahil pag naipon yan, marami na yan guys. P M nyo lang ako guys kung gusto nyo mag-donate. Ay, kumusta na kayo dyan? Humupa na ba ang baha nyo dyan guys? Makulimlim dito sa uh, Cavite. Kung dito ay makulimlim, dyan siguro sa inyo, ulan bumabaha pa rin. Ingat tayo lahat dyan guys. Dahil sa hirap tayong sitwasyon ngayon dyan sa Davao. Pabayaan nyo na yung pag-upo ko guys dahil dito ako kontento, nakapatong yung paa ko. Akong update guys tungkol doon sa nangyari doon sa baha sa Agusan, Sitio Pasyon, Veruela. Tapon mo na yan, panis na yan. Yun ang ano nilibi, kainin mo yun oh. Sayang yung gatas na yan. Kaya pala dito sa atin ay kulimlim dahil sa Davao ay lubog sa baha. Pero hindi pa naman umuulan dito, kulimlim lang. Pero ang lamig, yun ang ano naranasan namin dito sa Cavite. Sana tuloy-tuloy na yung lamig, hindi na uminit. Pag mainit kasi sobrang init talaga. Pag malamig, okay lang yung malamig. So shout out ko dyan sa Agusan Bao, Agusan del Sur, Sitio, Poblacion, Ruela. So, ingat tayo dyan dahil binabaha pa kayo dyan. Kayo naman ay inuulan dyan, kami naman dito ay nilalamig. Walang ulan dito, wala ring init. Pero makulimlim, malamig. So ang oras ngayon ay nine ka na pala nakagising.
nine eighty.
Hindi mo agad nakita yung sinin ko sa'yo kagabi.
Hindi ko agad nakita eh. Nanonood ako ng Maria Makiling.
Maria Makiling.
Ang ganda kasi, episode seventeen na ako.
<coughs>
Wala pang episode eighteen.
Yan. Hindi kasi tutulog.
Hindi naman talaga ako makatulog kahit anong pikit ko.
Kanino yan, ma?
Makatulog ka ba? Eh, naghapon kang natulog kahapon. Pagkatapos kumain, natulog na.
<laughs> Pagtapos maglinis, ah, dere-dere.
Sabi ni Silma, si si Maricel, tulog siguro.
Kanino to, ma?
Sabi ko, gikalibanga, mamuna siya.
Nagtatay-tay ako ma, hanggang ngayon.
Gia, doon, doon sa kwarto ni uncle mo, ang daming balat ng chichirya doon.
Inaasi dyan, ma. Oh, ba't ako?
Dudong ka na kaya
Ano ba't ako?
Ba't ako?
kumakain ng chichirya.
Kakawalis lang yun ni uncle mo doon. Ang daming basura tinanggal.
Si Uncle, eh, si Uncle, si Kuya yun.
Ka kahapon naman, nagwalis kami, kami dalawa ni Libby. Si Libby tagapulot ng basura. Pagkadami talaga. Daming basura.
Dami ko kumakain dyan.
Baboy kayo.
Si Kuya yan, di mo kami nakain dyan.
Sino kuya?
Dudong.
Kuya Dodo, sino ba nakahiga dyan?
Mga candy, mga pinagbalutan ng candy.
Oo. Oo. Si Libby! Oo.
Mm, alam ko na kung sinong tatambay dyan. Walang iba ha. Ikaw tumambay ka rin dyan.
Oo, nang tambay lang ako dyan, nag-cellphone lang ako.
Kasali ka rin dyan.
Nakahiga na tulog.
Nagsisilpo na kahiga na katulog.
Ano ba yung gamot masasakit ng tiyan?
Kana inyong mga baba, mga haraban. Ay, meron pang mas lala, malala dyan. Kung ano-ano yung kinakain. Sige, kain, kain ng mangga. Kain ng kain ng mangga. Iyon. Mahirap talaga pag ano yung iniisip. Kain. Ano na kumain si Maricel, guys. Ako hindi pa ako kumain. May pasok ba kay Gia? O tapos anong ginagawa mo dyan? Ano?
Kumakain.
Kumakain ka dyan sa kwarto? Buhusan kitang tubig dyan. Ang buko, ang dami talagang nangalagas. Peace na ba yung dulo, Maricel?
Yeah. It's the, because of the gravity of the earth.
May panty ka pa ba?
Ha?
May panty ka ba?
Wala mo! Oh!
Akala ko wala kang panty.
Wala. Kasi matutulog ba walang panty?
Meron naman yung ganon.
Right. Hindi matutulog ba pag ano, yung mag-iisa ka sa bahay?
Magbukangkang, magpahangin, para matuyo. Update tayo guys sa bagyo guys dahil binagyo rin ako guys. <laughs> Si Maricel. Bakit Maricel?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala lang. Ba't ka tumawa kung wala lang?
Ma, nakita ko lang yung batiis ko maliit.
Buti alam mo.
Yeah, of course, I know, because this is my body.
Pag itong cellphone ko malaglag, nako, yari talaga.
Goodbye, paraiso.
Goodbye talaga guys. Hi guys, good morning. Kung tayo'y binagyo dyan, binagyo rin kami dito. Labahan ko, mandami.
Ang dami kayo.
Lulhuon sa niya to ang uh, short. Itong mga damit na ito, Maricel, nakita ko to doon lahat sa ilalim.
Saan?
Ito.
Where?
Kani? Dito na sa ilalom.
Kay Angkol?
Ewan ko kanino itong mga damit. Kay Dudong, kay Uncle Milio mo. Katabi ko yung ano, inodoro ng lalaki. Yung C R namin dito, may C R, may ihianan ng lalaki, nakaseparate. Dahil ang lalaki pag umiihi, maraming ano, sumasabit-sabit ang ihi pag sa inodoro umiihi. Kaya kawawa yung babae pag umupo. Maraming talsik-talsik sa gilid. Pero dalawa yung C R namin. May C R kami dito na tuyo. Ayaw ko yun ng basa. Pero yung iba dito, pag umiihi, tinutungtong yung paa. Ikaw, Maricel, tumutungtong ka ba paa mo doon?
Di oh. Di ako hilig magtungtong ng pa. Di ako komportable dyan.
Naiinis talaga. Naiinis talaga ako.
Si Levi pala tungtong dyan eh.
Pati matanda. Si Gia, number one.
Di ako komportable pag ano, pag tungtong pa ako, di ako mak...
Ayaw ko yung pagpasok ko ng C R. Pagtingin ko, nakamarka na yung paa sa ibabaw ng inodoro. Kanina ko pa to binabad alas singko pa. Wala na bang damit dyan si uncle mo?
What?
Tingnan mo nga doon sa ano, tricycle at saka dyan sa ano, damit.
Yung? Right now.
Binabad ko to siya kanina pa. So kawawa yung taga ano no, yung mga nabahaan sa Davao dahil hirap sa ano. Siyempre, lalo na yung sa, hindi sa syudad, sa katulad doon sa ano, kamag-anak ng partner ko. Mahirap kahit sa tubig kasi yung tubig nila nasa lupa lang, nasa balon. Pero yung mga, yung iniinom nila, binibili naman nila. Yung panggastos lang talaga pang araw-araw.
Here.
Meron pa? Hindi man siguro ito nasuot.
Wala ba rin tayo?
Imikos-mekos ko lang to guys dahil kanina pa to nakababad. Hindi ako nang bibigay. Hindi pa ako kumain. Gia! Lumabas ka dyan ha? Sa kwarto ka talaga kumakain. Kumain ba tayo kagabi? Ako, hindi rin ako kumain. Sino bang kumain kagabi?
Wala.
Ha?
Wala.
Pati si Libby, hindi rin kumain, no?
Si Levi, wala.
Parang star bread lang yata yung kinain ni Libby.
Waiting.
Si Dudong kumain.
Kumain si Dodong?
Makulimlim ang langit. Okay lang yung makulimlim, malamig, wag lang yung sobrang init. Dito naman, ang problema naman dito pag binagyo, pag walang kuryente, walang tubig. Dahil ang tubig namin dito guys, nakasalalay sa kuryente. Di makina yung tubig namin dito, hinihila pataas para mag-stock ng tubig sa tangke. So pag nawala ng tubig dito, mahirap naman. Kitang-kita nyo naman sa mga mata. Hindi nyo na kailangan sabihin.
Ba't kaya ganun yung mata ni Mama?
Dahil kitang-kita na talaga.
Yung isa lang may eye bag. Yung isa wala.
Alam nyo, consumption yan sa inyo. Kaya nagkakaibag, wala akong, hindi ako natutulog. Kaya sino, kaya sinong nanay hindi lulubog yung mata, yung lulubo yung mata?
Isa lang, hindi ko makatulog.
Sige nga. Diyos ko po, magaling lang kayo magpasaway, hindi nyo is, isinaulo yung mga sinasabi ko.
Si ate ma.
May, na, may mga anak dyan, grabe kung makasagot-sagot sa anak. Ako yun, ako, pasok ko yun sa sako. Baliin ko talaga yung dos por dos sa katawan hanggat hindi matuto. Nakita mo na ba yung Gia?
Mm.
Yung bata, yung dalaga na yun. Grabe kung maka, ano, hindi nga siya sumasagot pero, o, diba tapos na, mekos-mekos lang guys. Yeah. Ikaw, Gia, dapat araw-araw naglalaba ka. Ang dami mong labahin dyan. Nag-C R ka doon sa kabila. Tinungtong mo na naman yung paa mo, no? Ikaw, maglinis ka dyan sa ano ha, C R ha. Ang hilig niyo manungtong ng paa niyo dyan, tapos hindi, hindi ka nag, hindi ka naglilinis ng pa, ano, pinagpatungan mo ng paa. Hindi ka bata. Para lang ipagsabihan. Alam nyo, nambubugbog ako, yung mga matigas ang ulo, madali lang yan palambutin. Ugaliin yung mga ganyang ugali na sumusunod na lang pag nasaktan na. Ang sakit ng pamalo. Kung ang ibang nanay dyan na tinuturuan yung anak ng tama, na, nyo ako. Dahil kahit gaano pa yan kalaki ang mga buto nyo, babaliin ko talaga yan pag hindi kayo sumunod sa akin. Anong oras pasok mo? Sino kasama dyan na tutulog? Paling.
Sa bahay niya.
Ha?
Sa bahay niya.
San, saan ba nakatira sila, Paling?
Malapit sa tiya.
Ha?
Malapit sa tiya.
Malapit sa?
Tiya.
Pia, ano pa bang inaalagaan niya? Yung apo ni Gina? Kunti lang naman yung labahin namin, guys. Actually, sa isa lang tong labahin na to eh. Ano yung damit na yan diyang sinusuot mo? Ano yung damit?
Try ko lang to.
Ano?
Try ko lang
Dahan-dahan lang labahan. Ako yung tipong ano guys, yung kung ano lang yung kaya ko sa katawan ko, yun lang yung nilalabhan ko. Kasi guys, pag masakit ang aking puso, pag napapagod ang aking puso, masakit. Mahirap pag nasubrahan sa pagod. Kaya pag nagsasabi ako masakit ang aking puso, akala nila nagbibiro lang ako. Sana tuloy-tuloy na yung ano, lamig. Huwag nang uminit. Ang hirap pag uminit. Lahat ng electric pa nakabukas. Sa amin naman, hindi naman masyado mainit dahil dito sa C R bukas to hanggang sa taas. Kaya yung hangin doon sa taas, bumababa dito sa baba, papunta doon sa sala, malamig. Kaya hindi masyado mainit sa amin. Pero sa ibang ano, mga bahay, mainit sa kanila. Kaya pag may pumapasok dito sa amin, eh, bakit malamig yung bahay niyo? Dahil open yung ano, C R namin sa taas. Wala yung bubong sa taas. Yan, pakita ko sa inyo guys. Ha? Yan. Gawa mo. So, ayan guys, patapos na ako guys. Ayan guys, sinasampay na yung aming sinampay.
Bakit kita naman? Uy, sa kumabot. Ay, kurang tayo!
Tapos na. O, di ba, hinihingal ako? Ano?
Kung lubot. Wala ko yung lubot. Labas. Uy, Lydia, maligo ka na kasi maglalaba ako.
Nasusuka ako, Maricel?
Mama, buntis ka!
Iyo.
<laughs> Ilang months na yan, ma?
Si Gia magbabantay.
Ano na, ayoko.
Pahintuin ko yan sa pag-aaral si Gia para magbantay ng kapatid niya.
No, thanks. Ayoko na. Tapon ko yan sa ano eh. Ilog.
Ayaw mo na ba ng kapatid?
Ayoko, yung isa nga, ayoko eh. Okay ko rin.
Bakit? Lumaki ka bang hindi makulit?
Eh.
Guys, ayaw na niya mag-alaga ng bata.